Na tayo ng prospect natin na pagpipilian sa Walis Tambo. Ito daw, ito may kulay, 200 pesos. Kaya lang hindi siya diretso na ratan. Pero ang maganda naman dito, yung kakaiba yung kulay niya. Ito naman, eh, 8 fingers, siniksik talaga, no? Ayan, oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At yan. So, ratan siya. Like, kumuha lang ng ratan, ayun. Ito.
Ay, kumuha ka?
Oo, kumuha ako ng isa. Ito.
Magkano ba isa?
180, pero binigay na ng 360 dalawa. Hindi ko alam kung nakamura kami ron.
Ano, mahirap dalhin to eh. Paano dadalhin to?
Pwede yan. Eh, minsan lang tayo ano, bababa eh. Ito, parehas lang yan, ma'am, no? Oo, yan.
Ilang kinuha mo, Bok?
Isa lang, ito lang. Mas matatag daw to, mas matatag pa sa relasyon.
Ko pa uwi.
Mas matatag pa ba to sa relasyon ng mag-asawa?
Isabay mo na nga rin sa akin.
Oh, sige.
Ha? Magkano?
180. 180.